Dumaan sila, mga PNP pala ito, mga kalakad. Ayan, dumaan sila, ewan ko lang kung galing sila sa kabila. So ito ngayon, nandito na tayo ngayon sa humingi tayo ng pahintulot dito sa mga nakaabang ng gate, mga kalakad. So ayan, gusto ko lang ulitin na nung pagpunta ko dito, wala pa itong tulay para sa ano, tawag dito, yung construct tulay nito, wala pa ako nakita. So ngayon, dito na tayo, habang maaga sa ano, na dito tayo. Salamat kayo, salamat kayo. Ayan mga kalakad, nakita ito, pasasalamat. Ito ang daan doon papunta sa Uyong Rin, Monteverde yata to. At ito ngayon ang kapaligiran sa araw na ito na linggo, ito tahimik na tahimik tayo dito. Walang ano, dahil siguro sa traffic. At ayan na ang tulay na actually 2020 pa ito napasimulan, sabi nung si yung sa Navy yata ito si ano, hindi ko lang ano masigurado. At ito kitang-kita na natin hanggang dito. At ito ang kwan ano, yung na ano na ni na content na yata to ni The Nature's Adventure. Ito na ngayon ang ganda-ganda ng lugar na ito, mga kalakad, oh. Ayan, tingnan natin ninyo. Okay. Oo. Ito mga kalakad, shout out ko muna to. Shout out pala mga kalakad. Shout out pala. Una, shout out ko si Jerry at Cassie sa Sis Generics Cabantian. Sa ano lang sila, madaanan sila doon sa ano, sa the highway ng papuntang ano, papuntang tawag nito, papuntang Cabantian, Indangan pala. Shout out sa inyo, Jerry, kasi ito. Ito sila, sabihin ko sa inyo mga kalakad, pag may mga sample yata binigay sa akin, sabon tulad ng kahit ano, sa sample binigyan ako. Salamat po sa inyo. At shout out din dito sa taga Roseville mga kalakad. Yung mga ano, mga trabaho nila doon sa Roseville. Roseville, si Junapi, ano to?
Kana, wala ilaw tulay.
HPS, hindi ko alam, Jeline Castro, Marjorie San Pedro, at may Tumboy pa dito, isa San Pedro branch pala, Marjorie Tumboy. Ano ba to? San Pedro branch 1. So, sa ibang mga subscriber ko, shout out din sa inyo. Tulad ni Elizabeth Ayag, si Dina Piagano Ilog, Mayokyo, ganun pa rin, kapatid niya, yung kasama ng kapatid niya. At yung sino pa ba? Sina Ading sa Matalam, Ading, nalimutan ko ang apelyido niya. At si yung partner niya, si Richard. At kay ano din, shout out kay Pritchie, sa mga Bukana at sa mga pamangkin niya at sa kanyang apo na subscriber ko rin, subscriber ko sila. So ayan.
Unsay oh, kapaganan.
Okay lang, sige lang, live ka, Walking Brother sa YouTube.
Unsay kuan sir? Unsay sa YouTube, unsay pangalan, sir?
Oh, by Walking Brother, paki-type lang o niya search.
Kani vlog.
Oh, kana si mo ni akong profile na nakaunsa ko kita nimo.
Di ba ni?
Nga paki-subscribe, makita na nimo ako ingani paki-subscribe.
Kani, sir.
Oh.
Sir, sir, sir. Ha?
Walking Brother vlog na. Dili na siya. Sige daw, sige. Sa YouTube ta, Facebook.
Oh, sa YouTube. Oh, kani.
Oh, kana, okay.
Kani, sir.
Oh, okay. Oh, salamat. So, live ta, unsa may doon na kay shout out
Ah, sige. Shout out lang nako mga parente nako diya sa Marilog.
ala Marilog ka ba?
Laglagan na ko. Oo.
Ah, okay.
Sige, sir, salamat kay sir.
Kagumongin ko, salamat sa pag-subscribe ko. Shout out sa kag-usab.
Sige, sir.
Sige. Itong family name na to gani?
Laglagan, sir.
Laglagan. Okay, salamat si Laglagan. Nasa ano siya? Sa task force sila. At lumapit talaga sa atin, kinuha ang pangalan natin. Ayan. Sobrang salamat sa kay ano to, sa task force si Laglagan. Nilapitan tayo at kinuha ang ating pangalan, mga kalakad. So, pasalamat ako sa inyo at pati na si Agan sa Coast Guard. Andito siya ngayon, ang sabi niya. So ayan, ito na. Kanina mga kalakad, pasensya na. Hindi ko ano, naano ko to, nakalimutan kong i-shout out sila. At yung ibang hindi ko pa napangalanan, pasensya na kayo. Pero kung gusto ninyo, mag-ano kayo, mag-comment kayo or magbigay kayo ng inyong mga ano to, tawag nito, nasa notification ng YouTube channel ko, pwede kayong mag-comment doon at doon ko na i-shout out kayo din. So yan na nga, nasabi ko na kanina, kung sakaling mapadaan kayo sa aking YouTube channel, sa YouTube, Walking Brother lang, paki-subscribe, like and share. At pati na yung sinasabi kong may ano tayo rin sa Facebook. May Facebook page tayo. So, ayun, Facebook tayo. Facebook page tayo. So, ang Facebook page natin ay Dionisio de la Gente. Ayan, makita nyo. At ito, pag nakasubscribe kayo sa akin, pasalamatan kayo ng labis na labis. So, hanggang sa muli mga kalakad, ito pa rin ang inyong Walking Brother Kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.